Hi, ako nga pala si Joseph at kasama ng aking mga kaibigan ay gusto sana namin ikwento ang katakot-takot na experience namin sa Clark Air Base Abandoned Hospital na isa sa mga tinaguriang most haunted place in the Philippines. Nung mga panahon na yon, hindi open sa public ang nasabing lugar. Kaya naman, napagpasyahan namin ng aking mga kaibigan na kumuha ng authorization letter sa Clark Tourism para mapagbigyan ng aming request na maikot ang loob at syempre makapag-ghost hunting na rin. Sabado noon at pagkagising ko pa lamang ay napansin ko na ang isang email galing sa Clark Tourism na nagsasabi na pwede daw kami pumasok sa lugar at mag-overnight rito. Kaya naman, agad na nagdesisyon ng aking mga kaibigan na gawin na namin yun sa araw na yun. Base pala sa pagsasaliksik namin, ipinagbabawal na daw talaga na pumunta sa lugar na yun dahil marami na raw nabibiktima ng mga turista na sinasaniban, pinaglalaruan ng mga elemento, at ang nakakapanindig balahibo pa, pinamumugaran na rin daw ito ng mga aswang. Pero ganun pa man, ay hindi pa rin nagpaaninag ang mga kaibigan ko at itinuloy pa rin namin ang pagbisita sa lugar. Kaya nung araw na yun, agad-agad na kami naghanda ng mga gamit na dadalhin namin. Ako nga pala ang in charge sa tent at ang mga kaibigan ko naman ay ang nakatoka sa mga pagkain na kakainin namin at sa mga ghost hunting equipment. Mula Manila ay bumiyahe kami ng halos kalahating oras papunta sa Pampanga. At dahil sa traffic ay mag-aalas sais na kami nakarating. Kaya naman, dali-dali kami nag-set up ng mga tent at nagluto para makakain na at maumpisahan na namin ang gagawin naming ghost hunting sa lugar. Nung mga oras na yun, takot ang nararamdaman ko. Dahil bukod sa kami lang ang tao sa lugar, ay iba rin ang pinaparamdam sa amin ng gusaling ito. Dahil sa kulob ang mga pasilyo nito, ay ang tanging naririnig ko lamang ay ang ingay ng mga kaibigan ko at mga konting ingay na nanggagaling sa mga paniki na naninirahan sa mga pasilyo.
Guys, natatakot ba kayo sa multo? Kasi ako, mas takot pa sa tatay ko eh. Ang sabi sa akin ni Papa, dati daw itong sikat na ospital ng mga Amerikano. At marami rin namatay na mga sundalo rito nung panahon ng World War Two at Vietnam War. Kaya wag na kayo magtataka guys ha, kung matangkad ang multo rito at gwapo. Pabirong sabi nito. Hay nako, puro kabiro. Tulungan mo na nga kami na magsinop rito. Pagkatapos namin kumain, ay agad-agad na namin inayos ang mga gagamitin namin sa paglilibot sa mga pasilyo. Guys, ready na ba kayo? Gumagana na pala lahat ng motion sensor natin. Kaya wag na kayo magtataka kung tutunog ito sa kalagitnaan ng paglalakad natin. Tara! Pero bago tayo umakyat, magbigay muna tayo ng dasal para sa mga elemento na hindi natin nakikita at para magbigay na rin ng respeto sa kanila. Habang kami ay nagdadasal, nagulat ako nang may mahinang bulong na dumaan sa tenga ko.
Tulungan mo ako. May humahabol sa akin.
Sa gulat ko, nahinto ako sa pagdadasal at agad kong tiningnan ang mga kaibigan ko kung pati ba sila ay nakarinig ng bulong na yon. Kaso, sa pagtataka ko, patuloy pa rin silang nagdadasal na parang hindi nila narinig yung boses na yun. Kaya naman, binaliwala ko ito at itinuloy na lamang ang pagdadasal. Habang kami ay paakyat na sa ikatlong baitang ng gusali, agad akong nakaramdam ng bigat ng balikat. Nang mga oras na yun, iniisip ko lang na pagod ako. Tsaka mabibigat yung mga gamit na dala namin. Kaya naman, ipinawalang bahala ko ito at ipinagpatuloy na lamang ang pag-iikot namin. Nakarating pala kami sa isang pasilyo na hinala namin ay dito kinikremate ang mga patay nung panahon na yon. Pagpasok pa lang namin, tumunog na agad ang motion sensor na senyales na may elemento na nadedetect ang gamit namin sa lugar. Kaya naman, inopen agad ng kaibigan ko ang kanyang cellphone at inopen ang isang app na pwede mo makausap kung sino man ang elemento sa lugar na yon.
Agad nagtanong ang kaibigan ko kung bakit sila nandun sa lugar at sa hindi namin inaasahan, may sumagot na isang elemento.
Malapit na sila. Tulungan niyo ako.
Dahil sa mga narinig ko na yun, napagtanto ko na iisa ang multo na bumulong sa akin at ang nagsalita sa voice app. Kaya naman, dali-dali ko nang inaya ang mga kaibigan ko na umalis sa lugar. Guys, tara na! Umalis na tayo! Hindi na tayo safe dito! Lahad ko. Bakit bigla-bigla ka na lang nag-aaya umalis? Papunta pa lang tayo sa exciting na part eh. Nung oras na yon, nag-decide na ang mga kaibigan ko na igrupo kami sa dalawa at magsasalubong na lamang sa dulo ng establishmento. Dahil wala daw thrill kung lahat kami ay magkakasama. Dahil malayo na ang narating namin, wala na akong choice ng mga time na yon. Dahil takot na ako bumalik sa tent namin. Kaya naman, sumang-ayon na lang ako. Nung oras na yun, kasama ko na lang si Mark. Habang kami ay naglalakad, may nabanggit siya sa akin na ikinagulat ko. Joseph, may napansin ka ba kanina nung nagdadasal tayo? Kasi may batang lalaki na pumunta sa likuran mo eh. Sa takot ko, ipinikit ko na lang ito. Pero nakakatakot ang itsura niya. Sunog ang buong mukha niya at ang buong katawan niya naman ay lapnos. Akala ko nung time na yun ay ako lang ang nakapansin sa naramdaman ko na yun. Pero pati pala si Mark. Ah, Mark, may bumulong sa akin kanina at tulad ng narinig natin sa isang ghost app, sinabi rin nito na tulungan ko daw siya at may humahabol sa kanya. Kaya naman sa takot namin ay nagdesisyon na lang kami bumalik. Habang kami ay pabalik na, nagulat kami dahil may narinig kaming boses na nanggagaling sa malayo.
Joseph! Mark! Tulong!
Agad naming narinig ang mga sigaw ng mga kaibigan namin. Kaya naman, dali-dali kaming tumakbo papunta sa ruta na tinahak nila. Habang kami ay tumatakbo, nagulat kami dahil nasa sahig na ang dalawang flashlight na dala ng aming mga kaibigan, kaya kinabahan na kami na baka may nangyari ng masama sa kanila, kaya sumigaw na rin ako. Gab! Carlos! Nasaan kayo?
Patakot kong sabi. Limang minuto din kami naghanap hanggang sa nakita namin sila sa isang morgue na parehong nakalutang sa hangin. Sa takot namin, dali-dali namin silang hinila pababa at inilabas sa morgue. Nung mga oras na yon, nawalan sila pareho ng malay. Kaya naman, agad-agad ko silang ginising at tinatapik ng malakas ang pisngi nila. Habang ginigising ko sila, bigla na lang sinaniban ng isa kong kaibigan na si Gab na nagdulot sa amin ng panibagong takot.
Umalis na kayo. Teritoryo ko to. Wala kayong karapatan para gambalain ang lugar na ito.
Nung oras na yun, hindi ko alam ang gagawin ko. Ang tanging alam ko na pwedeng gawin ay hawakan lang ang mga kaibigan ko dahil baka ano pa ang magawa nito sa amin. Tumagal pala ng kalahating oras ang pakikipagbunuan namin sa masamang espiritu. Hanggang sa hindi nagtagal ay parang nawala na ang sanib nito sa kaibigan ko at tuluyan nang nanumbalik ang malay ng kaibigan ko. Hanggang sa hindi nagtagal ay ang isang kaibigan ko naman na walang malay ang sinaniban nito. Nung una, akala namin ay isang elemento lang ang sumanib. Pero nagulat ako dahil isang batang babae ang nagsalita sa katawan ni Carlos.
Tulungan niyo ako. Matagal na akong bihag ng mga demonyo. Palayain niyo ako sa impyernong lugar na ito.
Naglakas loob ako na kausapin ito at tanungin kung bakit nandito siya sa lugar na ito. Sa gulat ko, bigla nito hinila ang mga kamay ko at itinuro ang isang lugar na sa pagkakaalam namin ay isang nursery room.
Doon nila ako tinorture at pinatay.
Agad nito binitawan ang mga kamay ko at nung oras na yon ay umalis siya sa pagkakasanib. Sa takot namin pareho ni Mark, tumakbo na kami at humingi ng tulong. Nung oras na yon, bukod sa amin, ay kasama din namin sa compound ng isang night shift guard kaya naman dali-dali kaming tumakbo patungo sa kanya. Kuya! Tulong! Sinaniban yung dalawa naming kaibigan! Agad-agad ito tumakbo at tinanong kung ano ang nangyari. Kaya naman, kwinento ko ang lahat sa kanya. Nang makarating na kami sa lugar, nagulat kami ni Mark dahil bigla nagsalita ang security guard at ito'y may binanggit na pangalan.
Teresa! Lubayan mo sila. Wala sa kanila ang kasagutan sa mga problema mo. Itaboy mo rin ang mga masasamang elemento na gumagambala sa kanila.
Nung mga oras na yon, wala kaming idea kung sino ang kinakausap ni Kuyang Guard. Hanggang sa nakarating na kami sa aming tent at tinanong ko ito kung sino yung Teresa na nabanggit niya. Kuya, kanina nabanggit mo ang pangalang Teresa. Sino ba siya? Namatay ba siya dito sa lugar?
Si Teresa ba? Siyang nag-iisang bata dito sa abandonadong hospital na to. Sa ten years ko na na pagtatrabaho rito, gabi-gabi ito nagpaparamdam sa akin. Ayon sa mga paranormal expert na pumunta rito, siya daw ay patuloy na nagtatago dahil ang pumatay sa kanya ay nandito rin sa lugar na ito. Kaya patuloy ito humihingi ng tulong at nagpaparamdam sa mga turista na bumibisita rito.
Naputol ang usapan namin ni Kuyang Guard dahil siya ay may gagampanan pang trabaho. Kaya umalis na ito at iniwan na kami sa aming tent para magpahinga. Nung gabi na yon, tahimik ang lahat dahil hindi pa rin sila makapaniwala na na-experience namin ang bagay na yun. Kaya imbis na ipagpatuloy ang pag-iikot namin, ay nag-decide na lang ng aming grupo na matulog at palipasin ang gabi para kami ay makauwi na. Habang kami ay natutulog, may kumabig ng atensyon ko na parang sumisitsit sa akin sa labas ng aking tent. Dahil sa aking kuryosidad, lumabas ako at sinilip ko ito. Habang pinagmamasdan ang palibot ng lugar, nagulat ako dahil nakita ko na may naglalakad palabas ng aming pintuan. Nagtaka ako nung mga oras na yon kung saan siya pupunta at akala ko isa lang sa mga kaibigan ko ang lumabas. Habang sinusundan ko ito, bigla na lang itong pumasok sa isang kwarto at dahil sa aking kuryosidad ay sinilip ko ito. At sa hindi ko inaasahan ay tumambad sa akin ang batang babae na nakasabit sa kisame ng kwarto.
Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako.
Sa takot ko, agad akong tumakbo at ginising ang mga kaibigan ko para umuwi na. Hindi na namin hinintay na mag-umaga. Agad kaming nag-empake ng mga gamit at nilisan ang abandonadong hospital na yun.
Hanggang ngayon, parang isang bangungot sa amin ang naging experience namin sa lugar na yon. Pero bukod sa takot na nararamdaman ko nung oras na yon ay kalaunan, naisip ko rin ang mga hinagpis ng mga namatay sa lugar na yon na hanggang ngayon ay patuloy pa rin humihingi ng hustisya dahil sa nangyari sa kanila.